Guys, ito na ang aming lulutuin. Naka-prepare na lahat ang mga sangkap. Ayan, mayroon kami dalawang latang green peas, carrot, patatas, at saka syempre meron tayong sibuyas at bawang. May isang pack na oyster sauce. Tapos, ayan, yung giniling, limang kilo yan. At yan po. Ayun, hindi pa pala na ano yung lalagyan pa natin mamaya ng konting tomato paste o tomato sauce. Ayan, magpapainit na tayo ng kawali. At syempre, lagyan natin ng mantika. Ayan na, magpapainit na tayo ng mantika. Dito sa kawali. Ayan, lagay na natin ang bawang. Yan, halo-haloin lang natin kasi madaling masunog yung bawang. At ilagay na natin ang sibuyas. Kasya siguro dito yung limang kilong giniling. Ayan na, nailagay na ang giniling. Kasya pala. Hmm. Ayan na ang giniling. Siyempre, dahan-dahan kasi marami. two hundred ninety per kilo ang giniling. Kasi wala na yung ano, buto.
Kaya mas mahal. Kailangan ihalo-halo lang. Siyempre, ayan. Takpan natin. Yan. Yan, haluin. Pag, kapag konti kasi yung mantika na ilagay mo, didikit yan sa kawali. Kasi magpo-produce muna siya ng sarili niyang mantika bago yan mag-ikot. Kung may mantika na, okay na. Yan. <clears throat> Gagamit tayo ng dalawang sandok para ma-mix. Kasi masyadong marami. Ayan. Nagluluto ako, pa konti-konti lang. Half kilo. Ngayon ito, lima kasi may bisita. Ayan. Kaya mahirap. Mas mahirap palang lutuin pag marami. Lagyan na natin ng soy. Soy sauce. Ito ang dark sauce dito. Yan. Paikot-ikot. Parang si Jowa. Papaikot. Ayan. Unti-unti na silang mabubuo. Lagay na yung oyster. Oyster sauce. Isang pack lang niya na liit. Pampalasa ng konti.
Diyan, ah, diyan pala, oh. Kailangan bibili ng sili. Ayan, oh. Dami. Yan, lagyan na natin ng paminta. Yan. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Halu-haluin. Ayan na yung linagyan ko ng mainit na tubig para continuous yung proseso ng pagluluto. Ilagay na natin ang carrot. Oops. Ayan. Nagkakulay din. Na. Tapos haluin natin. Mm, yummy, yummy. Ilagay na natin ang carrot. Linakihan ko ng konti yung slice para naman makikita yung carrot niya. Ayan. Dagdagan natin ng soy. Ang sauce niya. Ayan. Okay. Lagyan na rin ng Magic Sarap para pumasok na yung lasa dyan sa ating niluluto. Ayan. Ayan na, halu-haluin na lang. Ilagay na natin ang tomato sauce. Ilagay ko dyan sa bowl para makontrol. Ayan. Ayan na, mix-mix lang natin.
Simple lang ang pagluluto. Sa tingin mo, simple lang. <laughs> Parang style igado rin. Wow, yummy. Lagyan natin ng asin. Panimpla. Lagyan na natin ng mix na cornstarch. Para medyo lumapot naman ng konti. Yan. Lagyan na natin ng green peas. Yan. Yan na. Nailagay na ang green peas natin. Wow.
ไปมาอยู่นะ
Yan na guys. Patapos na ang ating giniling. Wow. Yummy. Yan, dami-dami guys. Limang kilo. Ito na ang finished product ng aming
Thank you for watching.
giniling.
Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated. Thank you.